Mga idol, dito nga pala ako sa Divine Mercy. Sa Divine Mercy tayo, mga idol. Ito yung Divine Mercy natin. Ito, mga gar, yung Divine Mercy natin. Ito, mga idol. Nga pala yung loob, mga idol. Ayan, loob, mga idol. Ito na loob, mga idol, ano. Mga idol, yung lilibot ko kayo, mga idol, sa Divine Mercy natin. Yung pinakamalaking simbahan sa Divine Mercy, mga idol.
Kakaumpisa lang niyan. Oo nga.
Ito na, mga idol, yung
Ito ba yung ID natin, ano? Yung pinakuha natin ID.
Ito, mga idol, yung loob ng Divine Mercy natin.
Pare!
Ikot tayo, mga idol. Ikot tayo dito, mga idol, yung
Muli po ay maraming salamat po sa inyong pagpunta.
Bili pa tayo kandila, Ma! Bili pa tayo kandila!
Ang Panginoon.
May kandila doon.
Pagpalain kayo lahat, pagpapahala at pag-ibig nating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayo, taglay ang kapayapaan at pag-ibig ng ating Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Ito tayo, mga idol, magsisimba tayo, mga idol. Yung Divine Mercy natin, mga idol. Kabilang parking, ano. Natin makikita si
Isama po natin sa ating mga panalangin Ang pasasalamat at
Ay, mga idol. Ay, pupunta natin yung idol. Punta natin yan. Ito yung loob ng mga idol. Divine Mercy, mga idol.
Celso and Cesar Alex Rona Mateo, Adrian and Celia Salvador, Christian and Mary Bondoc, Delmar and Cheryl de la Roel and Jessica Guzman.
Divine Mercy. Ito yung pupuntahan, mga idol. Ito, mga idol, yung Divine Mercy natin, malaking Divine Mercy, mga idol. Akyat tayo dun, mga idol. Gusto niyo, mga idol. Akyat tayo. Ayun siya, mga idol. Pupuntahan natin siya, mga idol. Ay, mga idol, oh. Akyat tayo, mga idol, dyan. Ito yung mga hagdan nila, mga idol.